Isang mapagpalang araw naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Lucas, sa Ebanghelyo natin Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata 13, talata 1 hanggang 5. Ang sabi po dito, ng oras na iyon, dumating ang ilan at nagbalita kay Jesus na may mga taga-Galilea na ipinapatay ni Pilato habang nag-aalay sila sa Diyos. At sinabi niya sa kanila, "Inaakala ba ninyong higit na makasalanan ang mga taga-Galileang iyon kaysa ibang mga taga-Galilea dahil nagdusa sila ng ganoon? Sinasabi ko sa inyo, hindi. Ngunit kung hindi kayo magsisisi, lahat kayo'y mapapahamak ding tulad nila. Iyon namang 18 namatay nang nabagsakan ng tore sa Siloam, inaakala ba ninyong higit silang makasalanan kaysa ibang taga-Jerusalem? Sinasabi ko sa inyo, hindi. Ngunit kung hindi kayo magsisisi, lahat kayo'y mapapahamak ding tulad nila." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Yan. So, ang ating pong binasa, ito po'y tungkol sa pagsisisi o mapahamak, di ba? Dito makikita natin, mga kapatid, na may mga taong lumapit, no, sa ating Panginoon upang ibalita yung mga nangyari sa ibang mga Galilean na pinapatay na ni Pilato habang sila'y nag-aalay sa Diyos, di ba? Na kung titignan niyo, mga kapatid, na mga taong ito is pumunta lang naman sa templo ng Panginoon para mag-alay sa Diyos, pero sa kabila niyon, ito pa yung nangyari sa kanila, di ba? Kaya yung mga tao naman, ang iniisip nila, ang mga tao siguro ito, mga makasalanan, no? Hindi siguro <laughs> kinalugdan ng Diyos. So maraming nabubuo sa isip nila, di ba? Eh, pupunta ka doon, mag-aalay ka sa Panginoon, tapos ganyan yung nangyari sa iyo. Parang, minsan kasi yung tao, ginagawa nila ng kwento yung mga pangyayari sa buhay ng ibang tao, di ba? <laughs> Di ba? Para meron lang maikwento. <laughs> Di ba? So, parang, siguro ganito yan eh. Di ba? Ganun kasi minsan yung mentalidad ng tao eh, no? Kasi dito kasi may mga common beliefs sila, no? Na kapag may mga nangyayari sa kapwa niya, sa isang tao na malala, no? Na mga disaster sa buhay nila, is pakiramdam nila itong mga taong ito is mas makasalanan, no? Siguro grabe yung kasalanan ng mga taong ito, kaya ganyan na lang yung nangyari sa kanila. Maka mo mag-aalay sa Diyos tapos pinapatay pa, no? Siguro mga taong ito, ano lang, mga pakitang tao lang. Siguro itong mga taong itong na nag-aalay ito sa Diyos na ito, may mga ginagawang hindi tama, di ba? Kasi ganun yung isip nila eh, no? Na kapag may nangyayaring hindi maganda sa kapwa nila, ang iniisip nila agad is malamang may kasalanan tong ginawa, di ba? Minsan kahit sa spiritual na pamumuhay, no? Kasi minsan may mga kapwa ka mananampalataya na minsan ganun din yung mentalidad, di ba? Ganun din mag-isip. Kapag may mga kapatiran siya, o sister o brother, kapatid sa Panginoon na may hindi magandang nangyari sa kanyang buhay, no, parang iniisip agad, eh siguro nagkukulang ka na sa Panginoon, di ba? Baka hindi ka na nananalangin, no? Marami na agad, no, na lumalabas siya, siguro sis, baka dumating yung problema sa buhay mo niyan, no? Puro ka lang puro, ano, malamang, no? Baka, puro ka lang baka. <laughs> No? Malamang siguro sis, kaya ka nagkakaroon ng ganyan mga problema, no? Baka nakakalimot ka na kay Lord, no? Parang ganun agad yung iniisip natin eh, no? Na kapag may mga bagay na nangyayaring hindi maganda, parang meron tayong hindi rin magandang ginawa. <laughs> Which is, mga kapatid, na kahit yun sa mga natumbahan, no, ng tore sa Siloam, ay iniisip ng mga tao, ito yung mga tao, ito yung makasalanan. So yung mga trahedya na dumarating sa buhay natin, pwede itong mangyari kay kanino man. Ba, mananampalataya ka man o sa hindi, naglilingkod ka man sa Panginoon o hindi, nagsisimba ka man o hindi, nananalangin ka man o hindi, may mga trahedyang darating sa buhay natin. 'Di ba? Pero hindi yun ang sukatan para masabihin natin na ito'y nangyari sa isang tao kasi siya ay makasalanan. 'Di ba? So hindi yun ang basihan, ay hindi yun na yung gustong ipaabot ng Panginoon. Kaya nga sinasabi niya, dahil ba sa nangyari sa kanilang ito ay mas higit silang makasalanan kaysa sa iba? Sabi ng Panginoon, hindi. Kung hindi kayo magsisisi, sabi niya, mapapahamak din kayong tulad nila. Di ba? So, dito mga kapatid, no? Kasi minsan yung ganun yung mag-isip ng tao minsan eh. Minsan kinukumpara niya yung sarili niya sa ginagawa ng iba. Di ba? Parang ang resulta ng ang basihan ng tao, kung siya ay pinagpapala o siya ay matuwid sa harapan ng Diyos, nakadepende sa nangyayari sa buhay nila. <laughs> Eh paano na lang si Job, di ba? Eh si Job, anong nangyari kay Job? Yung mga anak niya namatay, di ba? Yung mga ari-arian niya naubos, di ba? Yung mga alaga niya, mga hayop, Ubos namatay, di ba? Ang natira na lang sa kanya, yung asawa niya. So, kung ganun yung magiging isip natin na kapag may mga hindi magandang nangyayari sa buhay ng isang tao is makasalanan ang taong ito, eh paano na lang si Job, di ba? Kawawa naman si Job. <laughs> Eh si Lord na mismo, di ba? Ang Panginoon na mismo, ang Diyos na mismo nagsabi, matuwid si Job ng kanyang pinagmalaki, no, kay Satanas, di ba? So, paano natin i-justify 'yon, yung kay Job ngayon? Di ba? Paano natin masasabi 'yun? Ibig kasi hindi kasi tayo ang pwedeng mag-judge. No? Hindi tayo yung pwedeng mag-judge sa mga sitwasyon na nangyayari sa buhay ng isang tao. Ang Diyos lang ang nakakaalam. <laughs> No, masyado ka rin judgmental eh, di ba? Hindi tayo yung magsasabi, no? Bakit ito ganito yung nangyari sa kanya? Kasi sabi nga, in all things, God works together for good. May mga nangyayari sa buhay ng tao na ang Diyos lang nakakaalam. May mga leksyon na itinuturo ang Diyos. Hindi ibig sabihin yung leksyon na itinuturo ng Diyos is kapag nakagawa ka ng masama, kaya nangyayari sa iyo ay may leksyon na tinuturo ng Diyos. Hindi naman dahil nagkaroon ka lang ng kasalanan, kaya ka tinuturuan ng Diyos. Kahit wala ka namang ginagawa, tuturuan ka pa rin ng Diyos eh. <laughs> Di ba? No. May tinuturo pa rin ng Diyos diyan eh. Kahit nga sa mga magagandang nangyayari sa buhay natin, may tinuturo pa rin yun ng Diyos eh. Di ba? Dahil may magandang nangyayari sa buhay mo, ibig sabihin nyo, wala kang kasalanan kasi pinagpapala ka. Eh minsan, kaya ka nga pinagpapala ng Panginoon kasi may tinuturo ang Diyos sa iyo eh. Di ba? O merong gustong palabasin ang Diyos sa iyo na nakala mo okay ka, no? Pero pag may mabiyaya ka na pala na sa buhay mo, eh, ano ka rin pala, sugapa ka rin. <laughs> Hindi ko makuha yung term. Yung ano ka rin pala, di ba? Yung makasarili ka rin pala, di ba? Nakala mo okay ka lang, pero pag nabigyan ka na pala ng posisyon, ng mga kapangyarihan, no? Gumanda, may nagkaroon ka ng pangalan, nag-iiba ka na pala, di ba? So, hindi kasi yun ang basihan, no? <laughs> Hindi basihan na dahil yung taong ito ay pinagpapala is, uy, ano siya, okay siya sa Panginoon, hindi to nagkakasala o banal taong ito. Na kapag itong tao naman itong grabeng trahedya nangyayari sa buhay niya, ay makasalanan niya. Eh, paano na lang yung mga apostoles, di ba? Yung mga martir, no, na napugutan ng ulo, katulad kay Juan Bautista, di ba? Sa mga apostol, di ba? Kung yung way ng kanilang kamatayan, eh pag ganun, sasabihin natin, eh, mga makasalanan pa sila. So, <laughs> which is hindi ganun, mga kapatid. <laughs> Hindi ganun. Kaya minsan, yun ang gustong i-break ng Panginoon, yung common belief nila. No, na kapag may mga nangyayaring hindi maganda sa kapwa niya is, ganun agad yung iisipin natin. Di ba? Hindi po ganun. Ang ano lang doon ng Panginoon is, Kung yung ang iniisip mo na ganito yung nangyari sa kanila dahil mas mabuti ka sa kanila at sila'y makasalanan, ang sabi ng Panginoon, doon sa mga taong yun, ha, ang sinasabihan ng Panginoon dito, hindi yung mga nagkaroon ng grabeng trahedya sa buhay nila. Yung sinasabi niya dito, yung mga tao na nag-iisip, <laughs> yung mga tao sa panahon natin ngayon na nag-iisip na mas mabuti sila sa tingin nila, sa sarili nila, kesa doon sa mga taong yon. Sabi ng Panginoon, pag hindi ka nagsisi, yung nangyari sa kanila, na kapahamakan, mangyayari din sa'yo. Kasi bakit? Lahat tayo, mga kapatid, pag hindi tayo nagsisi, isa lang naman yung patutunguhan natin. <laughs> Kapahamakan, di ba? Impyerno. <laughs> Di ba? Wala naman tayo ibang pupuntahan eh. Hindi naman yan sa laki o liit ng kasalanan na nagawa natin. At pinakaano daw ng Panginoon is kapag hindi mo pinagsisiyan yung kasalanang nagawa natin, di ba? Kasi may mga taong ganyan minsan, eh, di ba? Yung sa tingin nila sa sarili na, eh, perfect. No? Hindi nila maamin sa sarili nila na sila man ay nagkakamali, nagkukulang. Di ba? Sabi niya, akala mo, mas higit ka sa kanila. Pag namatay ka at hindi ka nagsisi, pare-pareho lang yung mapupuntahan niya. <laughs> No? Yung sasapitin ng bawat isa, kapahamakan. Diba? So, dito, mga kapatid, simple lang naman eh, yung gustong ipaabot ng Diyos sa atin. Ang gustong ituro dito ng Panginoon, huwag tayong bilang mananampalataya, hindi dapat yun ang magiging basihan natin. No? Naisipin natin na ang tao ay nagkasakit, nagkakanser, lumubog sa utang, hindi maganda yung nangyayari sa buhay, ibig sabihin is, maano na sila, yung parang nagiging judgmental tayo na itong mga tao to, mga makasalanan to. Nagkulang sila sa Panginoon, kaya nangyayari sa buhay nila yan. Hindi natin alam eh kung anong purpose ng Diyos, bakit inallowed ng Diyos na mangyari sa buhay nila yan. Kaya nga sabi ko, pare, paano na lang si Job? Eh kung ganun tayo mag-isip, kawawa naman si Job. Diba? Hindi pala si Job ang kawawa, tayo rin, tayo yung kawawa kasi nag-isip tayo ng masama sa kapwa natin. Katulad yung iba, nag-isip sila ng masama na kay Job, na hindi nila alam, nasa harapan pala ng Panginoon, matuwid si Job. Di ba? <laughs> Tapat na lingkod siya ng Diyos. O, tayo pala yung nag-iisip ng hindi maganda, tayo yung nagkakasala. Yun yun eh. The more tayo nag-iisip ng masama sa kapwa natin, the more tayo nagkakasala sa harapan ng Diyos.
<laughs> Di ba? Eh, pag sabi ko, di ba, paano na lang yung mga apostoles, yung mga martir, na grabe yung trahedya ng buhay nila na pinagdaanan hanggang sa kanilang kamatayan. Eh, lalo na yung ating Panginoong Hesus. Di ba? Kasi yung pagpako sa kanya sa krus, yung ganong kamatayan is, yun na yung pinaka, ano eh, grabing parusa, no, na pwedeng ipataw sa isang taong makasalanan sa time na yun. Eh, ang tanong ba, nagkasala yung ating Panginoong Hesus? Hindi naman eh. Di ba? So may purpose bakit siya doon. Alam naman natin dahil yung sa dakilang pag-ibig ng Diyos, no, sa bawat isa sa atin. No? So, iwasan natin. Kung ano lang man ng Diyos, iwasan natin yung mga ganong pag-iisip. No? Yung ganong isip, hindi pang langit. <laughs> Di ba? Yung mga ganong kaisipan, hindi pang langit, no? Pang impyerno po 'yan, no? Kaya tanggalin po natin 'yan, yung mga ganyang kaisipan. Di ba? Imbes na ganyan isipin natin, ipanalangin natin, no? Kung may mga kapatiran tayo, kamag-anak, o yung mga kaibigan, o kapitbahay, na dumaranas ng ganitong mga pagsubok, trahedya sa buhay, manalangin tayo, no? Ipag-pray natin sila. Yun lang ang pinaka the best na pwede nating magawa is i-pray sila, no, na ano man yung plano ng Diyos sa buhay nila, ano man yung mga pinagdaraanan nila, ibigyan sila ng lakas ng Diyos upang kanila itong mapagtagumpayan. So yun lang, mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless us all. Hallelujah.